Yan, ito yung bulaklak guys. Inaayos ko para ano, magandang ilagay sa vase. Yan, tinatanggal ko yung hindi, hindi isasama. Maganda guys. Oh. I-arrange lang na maganda ay okay na. Ganda ng bulaklak. Ang ganda na niya. Hmm. Wala akong masabi sa bulaklak. Hmm. Tapos ito. Ang ganda niya. Hmm. Anong say nyo sa bulaklak ko guys? Hmm. Sana matuwa po ang aki, ang ating ama. Hmm. Tapos ito pa. Hmm. May kulay pink pa. Hmm. Diba? Ang ganda na niya pag in-arrange. Flower arrangement. Hmm. Ang ganda-ganda. Mahal ang bulaklak pag binili. Tapos meron pa nito. Hmm. Yan. Hmm. Ang ganda-ganda niya. Nakaka-inlove ang bulaklak. Hmm. O, diba? Tapos putulin ko yung dito. Tapos may goma doon.
Talian ko ng goma ay ayos na. Hmm, see you guys, oh. Ang ganda. Hmm. Ang ganda na niya. Hmm, anong sa inyo guys? Ang ganda na niya. Nilagyan ko ng tubig sa loob. Hmm, yan. Sana matuwa ang Diyos Ama. Ayan oh. Ito naman binili ko. Binili ko yan guys. Ayan. Mura lang yan. Tinanim ko siya. Dinidiligan ko. Ito naman ay binili ko sa Quiapo. Ayan. Ayan oh. Ang ganda ng aking altar. Hmm, pagpapalain tayo ng Diyos Ama. Maraming salamat po, Ama.